Si Jose Marie Borja Viceral, o mas kilala bilang Vice Ganda, ay isa sa mga pinakatanyag na personalidad sa larangan ng show business sa Pilipinas. Ipinanganak noong ikatatlumpu't isa ng Marso taong isang libo siyam na raan at pitumpu't anim, siya ay kilalang komedyante, aktor, host, mang-aawit, at personalidad sa telebisyon. Ang kanyang pangalan na, Vice Ganda, ay nagmula sa mga comedy club sa Maynila kung saan siya nagsimula bilang isang mang-aawit at stand-up comedian. Sa kanyang karera, si Vice Ganda ay naging regular host sa A B S C B N's noontime variety show na It's Showtime at lumabas sa ilang mga pelikulang kumita ng malaki sa takilya. Kilala siya sa kanyang mga stand-up routines na may mga pahayag tungkol sa kulturang Pilipino at sa sexualidad ng tao, na kadalasang pinapalooban ng observational comedy, situational irony, at sarcasm. Mula sa pagiging isang simpleng mang-aawit at komedyante sa mga comedy bar sa Maynila, si Vice Ganda ay lumago at naging isa sa mga pinakasikat na personalidad sa industriya ng showbiz. Sa pamamagitan ng kanyang husay sa pagpapatawa at kanyang likas na kagandahan sa entablado, siya ay umangat sa industriya ng entertainment. Isang mahalagang bahagi ng karera ni Vice Ganda ay ang kanyang mga pelikula na nagtala ng malaking kita sa takilya. Marami sa kanyang mga proyekto, tulad ng Petrang Kabayo, The Unkabogable Private Benjamin, at Girl, Boy, Bakla, Tomboy, ay naging mga blockbuster hit at nagpakita ng kanyang husay bilang isang artista. Sa larangan ng musika, si Vice Ganda ay naglabas din ng ilang mga album at mga kanta na naging sikat sa mga Filipino. Ang kanyang mga kantang tulad ng Karakaraka, Boom Pains, at Huwag Kang Pabebe, ay naging mga hit sa mga himpapawid at nagbigay aliw sa kanyang mga tagahanga. Sa kabuuan, si Vice Ganda ay hindi lamang isang kilalang artista at komedyante kundi isang boses ng pagbabago at pag-asa sa Pilipinas, na patuloy na nagbibigay aliw at inspirasyon sa kanyang mga tagahanga sa buong bansa. Sa kabila ng kanyang tagumpay, si Vice Ganda ay hindi nakaligtas sa mga personal na pagsubok. Iniulat na siya ay nagdanas ng depression dulot ng mga suliranin sa kanyang karera at personal na buhay. Isang mahalagang bahagi ng buhay at karera ni Vice Ganda ay ang kanyang ugnayan sa kasintahan na si Ion Perez, na isang miyembro ng cast ng It's Showtime. Ang kanilang pagsasama ay nagbigay inspirasyon sa marami at nagpakita ng pagmamahalan sa kabila ng mga hamon. Bukod sa kanyang mga proyektong pang-entertainment, si Vice Ganda ay aktibong nagbibigay ng tulong sa mga nangangailangan. Mula sa pagtulong sa mga biktima ng kalamidad hanggang sa pagbibigay ng donasyon sa mga frontliners sa panahon ng pandemya, siya ay patuloy na nagpapakita ng kanyang malasakit sa kapwa.
Ang kanyang mga adbokasiya para sa L G B T Q community, ang kanyang pagtangkilik sa pantay-pantay na karapatan, at ang kanyang pagiging boses ng pagbabago sa lipunan ay nagpapatunay na si Vice Ganda ay hindi lamang isang mahusay na entertainer kundi isang tunay na huwaran at inspirasyon para sa marami. Sa kabuuan, ang kwento ni Vice Ganda ay hindi lamang tungkol sa kanyang tagumpay sa larangan ng showbiz kundi pati na rin sa kanyang pagiging instrumento ng pagbabago at pag-asa sa Pilipinas, na nagtutulak ng mga usaping pangkabuhayan, panlipunan, at pangkaligtasan. Hanggang dito na lamang at huwag kalimotang mag-like at mag-subscribe. Pwede po kayong manalo ng dalawang daang GCash kung aabot tayo sa one thousand subscribers. Ang gawin nyo lang ay mag-like at nakasubscribe kayo sa aking channel. Huwag din ninyo kalimutan maglagay ng GCash number ninyo sa comment section, baka kayo na ang mapiling manalo ng dalawang daang GCash. Ang rewards ay maibigay namin pag-abot ng one thousand subscribers na ang ating channel. Salamat po ng marami.